Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung ano ang ginagawa ko dito sa ating rabbitry para maiwasan natin magkaroon, maranasan ng ating mga alagang rabbit ang pagkaroon ng heat stroke.
Enjoy!
Hi guys! Magandang buhay! Kamusta po kayo? So, welcome ulit dito sa ating panibagong video. So, sa video na ito, ang tatalakayin natin ay patungkol sa mga bagay na dapat nating gawin upang maiwasan ang heat stroke ng ating mga alagang rabbit. Okay? So before that, kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, please do subscribe, like, and share, and also hit that notification bell button para ma-update ka sa mga bago nating videos na i-upload. So sa channel na ito, sisikapin ng inyong lingkod na makapag-upload ng at least three to five videos a week. Yan. So please do subscribe and welcome to The Red Gate Rabbitry. Enjoy! So, ayan mga karabit, nandito tayo sa rep. Ay, sa <laughs> walang laman. <laughs> Ano ba yun? So, ayan mga karabit. So, dito, naglalagay ako ng bote na may uh, tubig. So, ito yung ginagawa kong yelo. No? So, as you can see, merong ano to, merong uh, label, ayan, for bunnies only. Ayan. So, kada cage doon, kada door is linalagyan ko ng tagi-isa na yelo. Since uh, konti pa lang naman sila, yun. Nalal- nalalagyan ko pa. Okay? Kaya huwag kayong magtatapon ng mga bote. No? Ito, lalagyan to ng suka, toyo, yan. Ito naman, alam mo na yan, lalagyan niya ng soft drinks. Ayan guys, sarado na <laughs> wala nang laman.
Yan, so tara, ilagay na natin itong mga yelo doon sa ating uh, mga rabbit. Yan mga karabit, eto na, nandito na yung ating mga yelo. Okay?
定制，左边的线
So linagyan ko din sila ng hook. Ito, para na isasabit ko doon, hindi pagulong-gulong sa loob ng cage. Okay? So, yun, lalagyan na natin sila ng yelo sa loob ng cage. Okay? Medyo mainit nga talaga. Right, yung mga karabit, lagyan na natin. Tara. Kamusta guys? Mainit ba? <laughs> Baka mainit. So, eto na. So, ilalagay ko siya sa loob. Yan. Ito. So, since mag-isa lang siya, ayan. So, di ba may hook? Sinasabit ko lang dyan. Ayan. Yun, nakasabit. Yan. Didila-dilaan yan. Ayan, didila-dilaan yan. Ba? Okay, next. Okay. So, since ito, dalawang magkatabi. No? Dalawa silang magkatabi. So, may divider sila ditong screen. Ngayon, linalagay ko yan sa gitna para share sila. Yan, so share na sila dyan. Share na sila dyan. So, eto si Big Boss, since uh, malaki ang cage ni Big Boss, nag-isa lang siya dyan. So, lalagyan na natin. Okay. Ito. So, yan. Yan siya. Okay. So, malaking tulong yung paglalagay ng yelo sa loob ng cage. Kasi, yun nga, yung singaw nung, yung singaw ng uh, lamig is, ayun, na ano nila.
左边的线
Okay, si Buntis. Hi, Buntis. So, eto, hindi ko pa siya nalagyan ng <laughs> hook. Pero dito ka lang sa gilid. There you have it. So, ayun na siya. Ayun na. So, meron pa tayong dalawa. So, eto magkatabi. Share na sila. Hey, Mara. Want some cold? Cold. Excuse me. Excuse me lang. Urong, urong, urong. So, ayan. Lagay na natin.
O, di ba? Saya ng buhay nila, no? Okay. So, meron pa tayong isa. So, yung isa is bigay na natin doon sa dalawa sa taanan, doon sa taas. So, yun. Nalagay na natin. Mainit talaga. But oh, pinagpawisan sa init eh. So, okay. So, next is, kung meron kayong electricfan, yan. Pwede nang lagyan din ng electricfan. Ayan mga karabit. So, ganyan ko sila sineset upan. So, may electricfan, yan. So, since may yelo na sila doon sa loob ng kanilang cage, is yung hangin na nagsisirculate dyan, so yun, malalamigan na yung mga yan. Okay? Mga karabit. Ito mga karabit. Pwede nyo rin silang sprayhan ng tubig na may uh, konting suka. Okay? So yun, spray mo. So yan, isa-isa sila. Pwede mong sprayhan. Okay? Pwede kang gumamit nito. Okay? Na tubig na may suka. Right? So lilinisin lang din naman nila yan. So mga karabit, mahalaga din na i-check natin yung lalagyan nila ng tubig. Okay? Mamaya, wala na palang laman. Okay? Tulad nito. Ito. See? Sa mainit na panahon, so mas madalas silang uminom ng tubig. Okay? Yan yung ating mga rabbit. So dahil dyan, wala nang, uh, almost wala nang laman, is kailangan na natin siyang i-refill. Okay? At siguraduhin malinis yung tubig. Okay? So, yung dito naman sa tinatawag kong Tower one, ito yung unang ginawa ko kasi. Tawag ko dyan Tower one. Okay? So, narito yung uh, tubigan niya. Ayan, mga rabbit. So, puno pa yan. Kalalagay ko lang din ng tubig. Kailangan, lagi may available na tubig silang maiinom whenever na mauhaw sila. Okay? Good. Alright. Yan, si Big Boss. Yan, nalalamigan na. Alright. Yan, so nalalamigan. Sa sarap lagi itong nakahilata. Minsan nagpe-play dead yan eh. <laughs> Ginaganon ko yung niya. Chup! Ayun pa, tapos biglang tatayo. Hi! Hello, P B! Yan, palamig ka muna.
Hi, Isha! Yun, dinidila-dilaan niya yan. Dinidila-dilaan yung bottled ice. Oy, sarap. So, nakadikit pa talaga. Ice ba? Ice ba? Ayos po, master! <laughs> Salita ka na naman, ha?
So, ayun, natapos na natin ang paglalagay ng uh, bottled ice. At uh, pwede rin kayong gumamit ng spray. Diba? Yung spray ng tubig na may konting suka and electricfan. Right? So, yun ang pwede mong gawin para hindi ma-heatstroke ang inyong rabbit. Okay? Muli, sana may natutunan ka dito sa video natin na ito. And uh, please do like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. Thank you. And once again, welcome to The Red Gate Rabbitry. Enjoy!